Kumusta kayong lahat, mga taga-subaybay? <clears throat> Pasensya na kayo, medyo paos tayo. O, alam nyo na ba ang ating pag-uusapan? Kita nyo na mga ayos yun. Batiin ko muna ang lahat ng nagtapos. Ano ba ngayon? Elementary in high school. O, yung mga college siguro wala pa, no? <clears throat> Huwag kayong alis at siguradong marami kayong matutunan ngayon sa pag-usapan natin. Ang aking pagbablog kasi, ang aking personal vlog, gusto ko makatulong sa kapwa-tao. Yung marunong umintindi. <laughs> Pero kung hindi nyo naunawaan ang aking mga vlog, na true to life story kasi ang aking mga vlog. Kung ayaw nyo, di wala akong magagawa. Pero yung gustong matuto, dito kayo. <clears throat> Mga kaibigan, ba't nagsuot ako ng ganito? Unang-una, ito po kasi, nung bata pa ako, <clears throat> nag-graduate din naman ako. Pero isa lang. <laughs> Isa lang. Di ko kinahiyang aminin, ako po, ang natapos ko grade 1 lang. Ano, noon ribbon lang yan eh, papel. Ngayon, medalya na, di ba? Mga kaibigan, gusto kong makapulutan ng aral itong pag-usapan natin. Para sa mga nagtapos at sa magulang. Magulang, salamat na napaaral po ninyo ang inyong mga anak. Wala pa, ano pa lang lagi yata ngayon eh. Ibig sabihin eh, ito matong background natin. Ibig sabihin, kung tapos ng elementary, mag-uumpisa pa lang. Ibig sabihin, mag-uumpisa pa lang ng mga pangarap. Pero dapat, ako kasi noon, <clears throat> nag-aral pa lang ako ng grade 1. Grade 1 lang naman talaga ang natapos ko. Nangangarap na ako. Sana gumanda ang buhay. Pero hindi po ako na pinalad na nakapag-aral dahil sa sobrang layo ng aming paaralan at saka ang aking pamilya ay hindi maganda ang kanilang pagsasama ng aking nanay at tatay at laging naghihiwalay. At kaya talagang grade 1 lang ang aking natapos. Eh, ito, sa mga anak ko ito eh. Ano ngayon ang makukuha nating aral? <clears throat> Unahin ko muna sa magulang. Ang ginawa ko, kasi alam ko hindi ako tapos, at patuloy akong nag-aaral sa isipan lang. Patuloy akong nag-aaral sa isipan lang. Hanggang ngayon, matanda na ako.
May natutunan ako kahit na ako hindi pumunta ng, ako grade 1 lang natapos. Nakikita niyo naman kung ako magbasa na sa videoke, mga English, kaya ko rin. At saka pagka ganito-ganito, salita-salita, wala naman akong kodigo, galing lang sa isip yan. Ibig sabihin, ako may bigo sa pag-aaral, inisip ko, marami din namang paraan kung paano mabuhay ang isang tao at umasenso. Kahit man lang hindi kayo yumaman, basta makakain man lang ng tatlong beses isang araw. Yun lang naman po ay, ibig sabihin, hindi nagwakas doon sa hindi ka nakapag-aral. Mayroon pa rin pag-asa. Magsipag ka lang, magdasal, may awa ang Diyos. Pero noon yun ha, pero sa ngayong panahon, ini-encourage ko lahat ng mga bata. Kasi mayroong bata na gusto naman ng magulang na paaralin, mayroong bata na <laughs> kaliwa kanan, sama, sama. Ha? Kaya po, kayo po ang maghihirap niyan kung hindi po kayo mag-ayos sa pag-aaral. Pag kayo'y nagkapamilya na, siyempre mga elementary, high school, ang mga tapos ngayon, marunong na kayo umintindi. Alam ba ninyo, kahit na may kaya ang inyong magulang, halimbawa, ay pag lilipas kasi, kagaya ko, matanda na. Ang mga anak namin kasi, sa awa ng Panginoon, nagabayan ko, walang kaliwa, walang kanan. Ano na ang tapos ng college, apat. Dalawa na lang nag-aral ng college. Ano kamong matutunan natin? Tulong-tulong kasi kami. Kahit naman na walang kapera-pera. Ang aking mga anak, paggagaling sa eskwelahan, gaya niyan, high school, tapos ka na ng high school. Huwag kang tumalon kaagad doon sa barkada, kabihis mo lang ng damit, talon ka na kaagad doon. Tulong ka kaagad sa gawaing bahay, ha, mga tapos ng high school. Kahit elementary, marunong na yan sa gawaing bahay, maghugas ng plato, magwalis. Ang problema kasi sa mga bata ngayon, pag inutusan mo, nagagalit. Ha? Alam ba ninyo, pag kayo naghahanap na ng trabaho na hindi kayo sanay magtrabaho kahit sa gawaing bahay, mahirapan kayo matanggap. Alam niyo kung bakit? Marami na ngayon na sinusubukan na ang mga aplikante kasi ang mga amo, pag wala kang alam, sasakit ang ulo nila. Kaya po mayroon mga training, ha? Tinitingnan yung inyong mga papel, nag-apply kayo, requirements, kung ano bang karanasan mo. Yun na po ang kailangan ngayon. Kaya po, mga, kahit tapos pa lang ng elementary, tapos ng high school, pag-aralan nyo na. Kaya pag kayo'y nakatapos ng college, kung ano, paano magtrabaho.
Kasi yun po ang importante sa atin ngayon, trabaho. Crisis nga sa ating bansa. Ha? Huwag po kayong maniniwala doon sa sinasabing nangangako, bigyan kayong trabaho. Tayo mismo ang maghahanap ng trabaho. Huwag kayong padadala doon sa sinabing, ay, wag na. <laughs> Pangako, nako, alam niyo naman, maraming nanunuyo ngayon. Ang trabaho nasa ating mga kamay. Huwag kayong maniniwala doon sa mga nagsabing bigyan ko kayong trabaho. Ako may gawa niyan, ako may gawa niyan. Nasa ating mga kamay, bawat isa sa atin. Ordinaryong Pilipino man o may katungkulan, nasa ating lahat ng pagsisikap. Walang makapagbigay sa atin na ganito, bigyan kita dito. Milyon-milyon tayo, paano tayo matulungan lahat? At sa ating bawat isa, ang kakayanan. Paano? Yung mga tapos na ng high school, paghandaan <laughs> naman ng magulang at ninyo yung college, yun po yung magastos. Pero kayang-kaya, basta tulong-tulong. Di bale, kung mga mayayamanin kayo dyan, pwede naman na pag-uwi mo sa bahay, ay hila-hilata. Pero huwag kayong pag-uwi sa bahay, eh, ano, tutropa-tropa. Yun ang makakasira sa pag-aaral. Kung lalo na kung may pera ka, gimmick-gimmick, doon po masisira ang inyong pangarap. Pagka dapat, eskwelahan lang at saka bahay, saka na yung gala-gala pag tapos ka na, kung may pera ka ng sarili. Hanggang dito na lang, mahaba ng oras. Marami pa tayong pag-usapan sa susunod na mga graduate naman, yung mga college naman. Ingat tayo palagi, patuloy lang sa mga pangarap.